Alam niyo, mga kabagis, napakasarap talaga manirahan sa probinsya. Ayan. Ang mga ilog ay napakaganda. Ang mga tanawin ay napakasagana. Kaya kung ikaw ay maninirahan sa probinsya, siguradong ikaw ay magkakaroon ng masarap na buhay, tahimik na buhay, at malayo sa stress kaysa sa city manirahan. So ayan, tayo pa'y magtanim ng palay para may anihin nang hindi mamroblema sa bigas dahil ang mahal-mahal na ng bigas ngayon. Kaya mahabang pasensya, kailangang masipag para mamuhay sa probinsya. Yan, kung masipag ka lang dito, siguradong hindi ka magugutom. Kailangan mo lang ng mahabang pasensya para ika'y hindi kakaproblema. Yan. Pagkatapos ng mahabang araw sa pagtatanim, kailangan din natin ang masarap na ulam para makabawi sa ating mga pagod.
Shoutout sa mga taong matulungin. Balang araw makakabawi din tayo sa mga taong hindi nagdamot o tumalikod nung walang-wala tayo.